Kailangan mabuhaghag kong kasi ano itatanim natin dito? Ah, uh, laban. Ang dilim paningin ko. Nakalimutan ko, kakadonate ko lang pala ng dugo kanina. Medyo ah, ayan, magandang buhay. Ah, katatapos lang na naman ng malakas na ulan. Talagang ganito ang aming buhay ngayon. Habagat season. Napakarami nating mabolo. Kita niyo ba yung mabolo na yun? Ayan mga ka-farmer, busog ako. Ah. Nagsarsyado si Papa Yam na dalagang bukid na maalat ng konti. <laughs> Medyo mataas kasi ang timpla ni Papa Yam eh. Ah, okay, ayan. Marami pa pong lalabas. Tapos nag-order pala ako ng ganito. Ayan, sabi ko na nga pala, sinabi ko na pala. Ito, tingnan nyo, hindi gaano gumaganda. Pero yung nasa drum, ay yung linipat natin, ay gumanda, mga farmer. Ayan, ikot-ikot muna tayo. Ito yung mulberry natin na kinain ng mga lintik na ano, mga kambing na pumapasok dito. Hindi ko alam kung saan na napunta. Lumalaki na. Malaki daw ang bunga nito, sabi ni tita. Tingnan natin. Baka ito ay Illinois. Yung Illinois na variety o kaya Australian, medyo malalaki po ang bunga. So ito, ito yung hinihintay ko. At baka doon sa ano natin makapaglagay tayo ng kahit paikot mga mulberries para pwedeng mag mulberry picking din yung mga bisita, di ba? Ah, libre lang. Di ba? Yung mga naiisip natin. Tapos meron pa tayong tatlo pang i, uh, ano pa lang kailangan mailipat ah. Kakao. Ito yung ating langka oh. Latexless daw po ito. Hindi po ito grafted mga farmer, parang dulo lang ng parang dulo lang yata siya ng ng lang ng langka ano, pinaugat. Pero matandang puno na din, di ba? Ibig sabihin, kaya lang hindi siya grafted na ano. Mm, kaya medyo ano, yung chico ni Junjun na binigay, maganda na rin. Maganda na. So ito yung fresh na may mga basura nga lang nakasama. Hindi naman pala fresh. Ang kaykay lang ng mga manok. Maganda nito takpan yung kung nagpakuha uli ako, papatakpan ko ng lona.
Oh, kumusta na yung ating mga orchids? Ayan na. Naulan na ng husto. Meron tayong tatlong ilalagay. Sana naman natin isisiksik yon. Na-mine natin. Ayan. Dendro. Stop na muna. <laughs> Pag dumaan kasi sa wall ko, may nakita kong maganda. Oh! Mine! Mine one hundred. Mine ganito. Ayan na. Gandang tingnan pagka may mga lumalabas na ganyan mga farmer. Masarap sa mata. So, look at this. Ayan. Look at this. Oh, wow, ito maganda oh. Tignan niyo. Bago lang yan. Hmm. Bilis lang ah. Oh. Ito, tapos na yan. Isang beses lang kasi namumulaklak yata eh. Ewan ko kung namumulaklak pa. Pagka yung ano, namumulaklak na yung dulo, wala na. O nga no. Mas maganda pa yata yung, bah, meron pa akong ano dito ah. Mas maganda pa yata yung wala pang bulaklak eh. Yung flowering, ano lang, blooming size. Ayan oh. Ito, kagaya nito, blooming size oh. Lush na lush. Diba? Oh, may dalawa. Ito. Ano siya maglalabas, sinikit ko na. Ay, nako. Hirap din ano. Hmm. Hmm. Palinis ko kay Kongkong yung hindi ko na kayang uh, tirahin yan. Nag-aano siya eh. Kaya lang hindi ako makapaglagay ng supernet kasi umuulan eh. Maganda sana makapag ano tayo ng mga laso na, ay yung laso, pandikit. Kaya lang, paronda na si Rambo ah.
Yeah.
Paronda na. La Union. Na.
La Union.
Yung huli niyang ano.
Oo nga kuya, La Union yan. Sa akin, nahulog kuya.
Ha?
Lima.
Ano nahulog?
Hindi umuwi.
Ha?
Hindi umuwi.
La Union din.
Hindi kuya, ano pa lang, Tarlac.
Tarlac. First time.
First time.
Hindi mo kasi linalayo muna ng ano eh. Binibigla.
Nabigla kuya.
Ha?
Saka umu umulan pa. Nadali pa.
Ano yun? Pinakawalan, pinasuyo mo lang.
Hindi kuya, ako nagdala.
Kailan?
Noong nakaraang dalawang linggo, nakalipas.
Bakit sa kayo na? Ba't napunta ka ng Tarlac? Nag ano ka doon? Ha?
Yeah.
Nag-ano ka ng Tarlac? Saan sa Tarlac?
Ano kuya, ah, city. Nung una.
Tarlac City, nakauwi.
Hindi. Yung dalawa kong napahagis.
Baka malapit.
Tapos, yung pangalawa, Tarlac din daw yun.
Sino nagbitaw?
Ako kuya, dinala ko sa ano, sa B B C.
Ah, sa B B C.
Dinala ko sa B B C.
Naiwan, tatlo, tatlo naman yung tat, pangalawa kong dala. Dalawang feather, blue bar feather.
Paramihin mo yung ganong kalapate. <laughs> Teka ba, may papaano ako sa'yo dito. Patira ko muna to. Tataniman ko eh. Alinis muna nito. Tanggal mo na yung mga ano, tataniman ko ng bago. <laughs> Ay, buhay. Tarlac, nalaglag. Mahirap talaga ang kalapati. Mahiwaga daw yan, mga ka-farmer. Ay, ito yung hindi naaarawan. Mukhang wala, palpak yung ating ano. Mukhang palpak yung ating, eh, wala talagang pag-asa yung, yung ating uh, Korean. Mukhang matagal ang buhay ng Korean. Matagal ang uh, tawag dito, <laughs> buhay. Matagal mag-harvest. Di kagaya ni Speedy. Si Speedy ay uh, ilang ano lang, Speedy talaga. Malaki. Oh, tingnan niyo to, oh. Nadali na ng ulan, oh. Nalusaw. Ito yung mga ah, ito ini inano na din ang ah, ano ba ang tumira sa inyo? Can I see? Parang kinain din ah. Parang nalusaw sa ah, tinamaan ng ulan. Ah, lakas po na patak. Grabe na. Yan din pala ang kalaban. Uy! Pechay oh. Makapag ano nga, gata na maraming pechay. Gata na, wala kasi akong tulingan. Tuna, no? Pwede naman. Yung uh, mga nabili natin, kuha tayo ng isang tuna. Gataan natin. Tapos ito, bukas. Kaya lang, bokchoy daw, tsaka baka ang sarap ah. <laughs> Tokong oh. Yan mo na to. I...
Tapos na kuya.
Oo.
Span na.
Ha?
Span.
Pwede rin. Para pagkain ng isda pagka ano. Gusto mo ng pechay tsaka ano? Ay no, dami.
Kangkong na.
Ha?
Kangkong.
Binibigay ko sa iyo yung mas masarap. Gusto mo kangkong. Pechay tsaka mustasa. O hindi ka kumakain ng ano?
Kumakain ako yun.
Ha?
Kumakain ako. Mga dinala, binigay mo, minsan nakapunta pa doon si nanay. Nabigay ko pa sa kanya yung iba.
Oo, oh, yan naman pala. Hindi maganda. Ah, ito yung ginupitan ko ng ano.
Pakawalan ko na kaya yung kalapating yan.
Wala mo na kuya. Hindi naman niya alalayo yan.
Na? Hindi ang problema, umuulan tapos hindi pumasok. Kawawa eh, nagbabab magbababad yan. Pero, tingin mo,
Palagay ko, papasok yan kuya.
ha?
Palagay ko papasok yan.
O magpaparonda ako mamaya, tingnan natin.
Para makita natin kuya kung
Kung tanga o matalino, ano?
tanga kamukha na sa atin. <laughs> Tanga, hindi umuwi.
<laughs>
Hindi, na ano kasi sa ano kuya, first time na tapos umulan palakas.
Hindi. Alam mo, yun na nga yung sinasabi ko. Kaya ay, alam mo, ayokong mag, uh, mag uh, sumali. Gusto ko self-train. Maganda sana yung sabi ko nga kay Junjun, pagka naparonda na natin yan dito, ang susunod na step, papakawalan niya. Pero diyan lang muna.
Oo kuya, malapit muna kuya.
Malapit muna. Huwag mong biglain sa malayo.
Bigla siya.
Oo. Kunyari, Concepcion lang, Magalang, di ba?
Ah, kuya, oo, magalang, oo.
Oh, Magalang. Sige, mga dalawang balik sa Magalang.
Oo kuya.
Oh, tapos susunod naman, Concepcion.
Dalawa rin ah.
Oh. Ganun lang. Eh, kung may hindi umuwi, eh, talagang ano na yun.
Oo, mahina na talaga yun kuya.
Oo, pwedeng na disgrasya.
Pwedeng, oo, pwedeng uuwi kinabukasan.
Oo. 'Di ba? Mahiwaga nga daw, pero syempre, yung tao nga nahihirapang umuwi.
Oo kuya, oo. Oo, pag, lalo na kung hindi ka nag-aral kuya.
'Di ba? Naliligaw. Ganun lang yun.
Tapos hindi ka marunong magtanong. Oo, doon ka na lang.
Oo. Ha?
Doon ka na lang nun. Doon natitira.
Bakit di ka marunong magtanong? Ang bilis lang magtanong.
Hindi kuya, yung kung talagang ano ka, yung nahihiya ka, sobra.
Nahiya. Ah, ay, hindi pwede na yun. Hindi pwedeng hiya-hiya.
Pangit na yun, no kuya.
Ha? Wala namang masamang mahiya. Mahiya yung magnakaw ng bilyon-bilyon.
Oo.
<laughs>
Mukha ng corruption na yung mga ano na yan, naka, nakaupo na yan.
Nasingit na naman natin yung... <laughs> Wala, lumalabas kasi sa YouTube tsaka Facebook ko. Puro tungkol doon kasi yun ang pinapanood ko eh. Kaya lang, madidismaya ka lang kasi alam mong may malaking isda na nasa likod.
Sila-sila lang, no kuya?
Oo. Di bale, pag magpakabait lang tayo, kung tayo naman ang pagdating ng panahon, tayo naman ang nakatawa, di ba?
Narinig ko doon sa balita eh. Oo kuya.
Pag napunta tayo sa paraiso, sila naman ay
Hmm. Uh, sakto.
ha?
<laughs> Pero no.
<laughs> Ha? <laughs> Ikaw nagsabi.
Ay, hindi.
<laughs> Eh doon talaga punta ng mga yon pagka hindi sila nagbago.
Oo kuya.
Di ba? Eh, kagaya nitong palaka na ito.
Oo kuya.
Oo.
Hindi naman tayo pek-pek to kuya, pero hindi naman pwedeng lagi na masama no kuya.
Oo. Eh, wala namang wala namang matuwid na hindi nagkakasala.
Oo kuya.
'Di ba?
Dapat, pag nakagawa ka ng masama, makagawa ka ng mabuti, dalawa.
Hindi, wag mong sasadyain.
Oo, huwag mo sasadyain.
Ah. Ah.
Yan. Hirap kasi mag ano nito. Ako sana, kung may cameraman lang ako, kaya ko na eh. Problema. Ano kaya ako maglinis nito?
Wala kayo.
Ikaw ang cameraman.
Oo kuya, pwede naman.
<laughs> Ay. Tapos medyo pangit nga yun dito kung gusto ko ding anuhin yan eh, halukayin din.
Ano kuya?
Ito, itong kabila. Pangit yung, oo, hindi, hindi ako masaya dito sa ano.
Oh.
Palitan natin to. Gambulin natin.
Oo kuya.
Ulit. Hindi ano, hindi, hindi ganyan. Hindi gaganda pagka ganyan yung, tingnan mo datingan, oh. Hindi, dapat kasi umpisa pa lang.
Hindi kaya sa ano kuya, ulan tsaka araw.
Hindi. Yung fresh na linagay mo dito, medyo nasunog siya.
Ah,
Pero yung bulok na ngayon.
maraming ano kuya, yung marami.
Wala na ba, wala na bang fresh na tayo doon? Ay, fresh. Yung dito, wala ka na makukuha?
Wala na kuya, naubos ko rin.
Dito, dito, dito.
Hindi dito kuya. Oh, nakakuha tayo dito.
Di doon. Ha? O yan.
Kasi matagal-tagal na to eh.
Hindi, matag matagal na talaga yan. Inabot na ng ano yan eh.
Matagal na hindi na ano kuya, baka yun nga, hindi na masyadong mainit, no?
Ang taba talaga ng ano. Tingnan nyo kung gaano kaganda ang bokchoy. Oh. Ang sarap din po ng ano nito. Ang uh, kahapon nag-stir fry ako. Kaya lang ito, reject na yan. Reject yan. Reject. Ah, ano, tingnan nyo oh. Parang mga tanim ng Chinese. Oh, diba? Ah. Ah. Ay. Mabubungkal natin to. May bulate naman oh. Mataba pa.
Meron naman bulati yan, daming bulati yan.
Taba-taba.
Takot ata sa araw si ano, Saysay.
Ha?
Takot.
Takot sa araw. Kaya naman ang puti niya, putla na. Pati yung tanim ni ate mo, ayusin mo nga kung.
Yun kuya.
Ito oh, nagdapaan na.
Oo kuya. Ito namatay.
Sobrang lakas ng ulan kasi.
Nagabulog ko.
Na?
Nagabulog. Kunin ko yung alakon.
Ito, tingnan nyo. Ah, papalitan natin to. Kasi hindi ako masaya. Hindi tayo masaya, mga farmer. Papalitan natin. Pasensya na ha. Ah, susunod na ah, buhay uli kayo. Magkita-kita. Hindi ko gusto yung ano ninyo. Hindi ko gusto yung inyong uh, ito pangit talaga oh. Tingnan nyo. Talagang ano na oh. Ah, palitan natin yan. Hindi ganyan ang uh, hinahabol natin. Ah, ilang ano ko pang kino-complain, sabi ko. Parang pangit.
Ah, dito yung ito.
Nabot din ang matinding ulan. Ito yung ating mga ano, ito maganda na to. Di ko ata nadaanan to kanina. Ginambol ko na to kanina eh. Ako ng trabaho, siguro yung lamesa na. Pagawa na natin yung mga lamesa. Pwede naman siguro. Ha, Lychee, kailangan mamumunga. Bigyan mo naman ako ng uh, konsuelo. Kailan kaya mamumunga ito? Magulat na lang tayo, may bulaklak na pala, no? Pero ayaw niya ng init, alam ko eh. Yan. Kailangan mabuhaghag kong kasi ano itatanim natin dito? Ah, labanos. Oh. Oh, meron pa. Ito, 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 ito. Ito ba yung kumakain ng nyog?
Ewan ko kuya.
Sino ba nagsabi? Si Rizal na eh. Pero possible, ano? Pag naging uwang to.
Oo, madami sila kuya. Kasi madami dyan, di ba?
Kaya nga eh. Dapat pinapatay pala ito ah. Yan kaya ang nagiging ano?
Ewan ko.
Meron pa din ah. Oh, hop. Naku, tinapa. Akala ko, akala ko, ang akala ko kung wala na sila. Patay na nung ano, hinalo sa lupa.
Oo nga kuya. Ako rin.
Ibig sabihin meron pa din. Kakain din ng ugat ng mga halaman yun eh.
Tirahin din yung halaman mo.
Oo. Ang dilim paningin ko. Nakalimutan ko, kakadonate ko lang pala ng dugo kanina. Medyo mababa ang ating... Uh, uh, kaya yan. Pag biglang tayo, medyo dumidilim. Sayang kasi, kahit mataniman ko lang po mamaya, pwede na. Yung isa, ayun o. Bokchoy din yan. Papaganito ko din kay Kong. Kong, gayahin mo to, ikaw na gumawa dyan sa kabila, no? Medyo nahilo ako eh.
Siyempre.
Nag-donate kasi ako ng dugo kanina.
Hmm.
Tatlong litro pinakuha ko, kaya medyo...
Ano litro? Ayaw ka pa kaya dugo kuya.
<laughs> Hindi lang, isang bag. Medyo nahilo-hilo tayo ang konti. Ay, lang. Show must go on eh.
Baka di ka na sa pakabusog kuya.
Ah, hindi, siyempre talagang hindi naman agad mapapalitan yung dugong nawala eh, di ba? Ah.
Ako, ako tatlong beses na nata ako nagbigay ng dugo.
Ah.
Yung una sa ano, sa tita ko.
Ah.
Sinasabi ko sa pangalawa doon sa pinsan ko.
Mahirap ang dugo. Ang dugo, kadugtong ng buhay. Hindi kayang gawin sa laboratory yun. Kaya,
Nabuang gagawin gawin dalawa kuya.
oh, shabu kaya. Dugo, hindi nila kaya. Hindi na naman, hindi na ma-manufacture sa laboratory yan. <sighs> Yan. Mamaya tatanim ako ng radish. Ito, bokchoy uli. Kasi meron tayong mustasa. Ganda. Mukhang itong mga ano natin, ang gagandang itong ano, avocado, no?
Oo, yan. Kuya, yan maganda yan.
Na?
Sigurado na tayo dyan sa avocado mo na yan. Pero dun, sa avocado dun.
Hindi, papalipat ko pala yon.
Walang pag-asa eh.
Bukas ilipat natin sa black bag.
Sige kuya.
Madadali ng tubig, ano?
Mm.
Yung mga buhay pa, pwede nating hukayin, ilipat natin sa... May malaki akong black bag yung doon, yung ganon. Ilipat natin. Tapos uh, ilagay lang muna natin. Kahit uh, sa summer na natin itanim pag may tambak na yan. Tatambakan natin to eh.
Okay.
Ay. Pwede din natin tong hagisan ng triple fourteen.
Oo kuya, pwede.
Konti, no? Naglagay na pala ako ng abono ulit sa ano ha, papaya ha.
Ah, naglagay ka na kuya?
Oh, wag mo nang ano. Pero sabi ko nga ka, kanina, pagka tayo ay bibisitahin ng talagang tutumbukin tayo ng bagyo, kakalbuhin natin yung papaya. Magtitira lang tayo ng mga apat, limang dahon para hindi siya mabuwal.
Oo kuya. Mabuhay.
Tapos yung mga nyog, bawasan din natin, pati mga saging. Babawasan mo. Kasi maigi nang medyo makalbo siya kaysa madapa.
Oo, maano naman yung tutubo naman ulit yan.
Diba? Oo. Oh, habol naman yan eh. Ay. Walang ako ng buto. At ako'y eh, para akong nahilo-hilo ah. Ah, baka lang silang ano, ayan mga farmer. Matagal nga ang ano yung aking ano, ma matagal na napuno yung bag. Yung katabi ko nakaalis na, nauna pa ako, medyo sabi ko ba, parang matagal yung sa akin ah. Ito yung ating sibuyas oh. Maganda. Maganda to pang summer mga ka-farmer ah. I think summer is ano, better para sa ating uh, sibuyas. Mas magandang summer. Kasi wala pong gaanong uh, hangin at ulan. Eh, aanuhin naman natin to eh. Ito naman po ay ating uh, kumbaga ay Didiligan, di ba? Talagang na ano lang siya ng ulan eh. Dumadapa po sa ulan pag tinatamaan ng mga malalakas na patak. Malalaking patak pala. Oh, malakas na rin, di ba? Kaya dumadapa. Kasi dapat talaga ito naka-greenhouse. Greenhouse. Ayan. Hindi ko pa nakuha yun. Ayan. At least nakapag-garden-garden kahit papano. So, ayan. Ay, istorbo ko muna si Kongkong kasi inaano ko na yung sayang po yung panahon eh. At least mataniman na natin ng ano. Ay, tag-ulan is uh, talagang uh, sugal pong ginagawa natin. Uh, unlike pagka medyo nawala na po yung habagat season, eh mas maganda na ang ating tanim kasi medyo malamig pa rin yan hanggang Marso. So papatabo tayo ng hose. Yun lang. Hapon-hapon naman sa dilig mga farmer, doon ka naman mapapagod sa pagdidilig. So gagawan po natin ng paraan yan, yung pagdidilig na yan. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.